Ah, magandang araw po mga ka-farm lover. Ah, ngayon mga ka-farm lover ay mag-harvest po tayo ng sili natin ngayon. First harvest po ng sili natin ngayon mga ka-farm lover, kaya ano, ah, maaga kami nandito sa bukid mga ka-farm lover. Ah, tingnan natin mga ka-farm lover, mag-harvest na tayo ng sili. Ito po mga ka-farm lover, oh. Harvest tayo ng sili mga ka-farm lover. Titiningan lang natin mga ka-farm lover. Ayan. Ganyan po mga ka-farm lover, oh. Magandang umaga po mga ka-farm lover. Ayan. Mag-harvest tayo ng sili ngayon mga ka-farm lover.
Seeing eyes
Mag-harvest tayo ng sili ngayon mga ka-farm lover. Ah, titingnan lang natin yung malalaki.
what you feel beside.
Tingnan lang natin ang malalaki ito mga ka-farm lover.
I don't know where we're gonna fly like you did sometimes.
Ayan.
Seeing eyes of mine.
Ayan.
Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong.
Tingnan natin mga ka-farm lover.
We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.
Kasi sila medyo mataba.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon.
Natin.
Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my streets. I would like to go with you into the street. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it.
Itong sili namin na mga ka-farm lover, ah, ngayon pa lang mag-harvest.
Love, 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 I wanna be strong, Strong, we're doing wrong, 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 but I'll try and to change it.
First, first harvest niya po itong ngayon mga ka-farm lover, kaya ano pa lang, pa lang.
I wanna be loved by you, loved by you. Loved by you. Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.
Kasi once na natanggalan ng ano mga ka-farm lover, yung bunga ng sili ng first harvest, ay lalaki pa po siya.
Eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can know.
Dadami pa, dadami pa ulit yung mga sanga-sanga niya. Kaya ganun po ang ano mga ka-farm lover, pag natanggalan ng bunga.
Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon.
Kasi bata pa kasi to mga ka-farm lover. Kaya talaga tanggalan talaga niya yung bunga.
Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong,
Yan po mga ka-farm lover. Natapos din kami sa pag-harvest mga ka-farm lover, oh. Tignan natin yung na-harvest natin mga ka-farm lover. Yung naipon dito. Ah, di na masama yung konti mga ka-farm lover kasi konti pa naman yung harvest natin <laughs> mga ka-farm lover. Ano yun? Unang harvest pa lang mga ka-farm lover, medyo medyo okay na. Mayroon siguro dalawang bag mga ka mga ka-farm lover. Ayan. Ayan po mga ka-farm lover, tignan natin yung harvest natin mga ka-farm lover, oh. Kalahating sako mga ka-farm lover. Ito. Kalahating sako. Ayan. Kalahating sako mga ka-farm lover, oh.
Yan. Yan po mga ka-farm lover, oh. Tingnan mo, ay dalawang, dalawang sako pa lang mga ka-farm lover. Yan. Dalawang sako na walang laman. Oh, kalahating sako nga mga ka-farm lover. Tignan, tignan nyo naman mga ka-farm lover, oh. Wow! Ganda-ganda. Ayan na po mga ka-farm lover, oh. Ang na-harvest natin. May na-harvest tayo na ano, kalahating sako. Yan po mga ka-farm lover, oh. Kalahating sako. Si Jason Boy mga ka-farm lover, oh.
Hello, mga kapamlabar.
Yan, si Gerald. Oh, Gerald. Ah, Gerald. Yan.
Tamang-tama, natapos kami mga kapamlabar, eh umiinit ng panahon.
Oh, mga ka-farm lover, medyo ano na, kaya timing. Buti inagahan ni Jason Boy mga ka-farm lover, alas siyete. <laughs>
Ay, lagi, maaga ng alas siyete namin mga kapamlabar.
Maaga alas siyete. Kaso mayroon kaming buyer mga ka-farm lover, isang libo lang kilo, hanggang alas siyete lang. Wala na mga ka-farm lover yung presyo na yun. Biglang nagbago mga ka-farm lover. Kaya kaya tayo mga ka-farm lover ay uwi na. Uwi na, uwi na tayo mga ka-farm lover. Ayan. Mga ka-farm lover. Uh, uwi na tayo. Para ano, mamaya ulit. Babalik din kami dito maya maya mga ka-farm lover kasi maglalagay ng stick. Yan. Yan po mga ka-farm lover, oh. Yan, ganito. Ah. Hindi pa ako harvest mga ka-farm lover, sayang. Po mga ka-farm lover, uwi na tayo. Yan. Mga ka-farm lover, bye-bye! Sa ulitin! Yan po mga ka Yan po mga ka-farm lover, lahat yung harvest natin. Yung unang harvest natin ng sili mga ka-farm lover, oh. Yan. Hindi na masama mga ka-farm lover, oh. Maglalo na siguro mga ka-farm lover kung ano. Kung ano lang talaga. Mamunga lahat. Yung ano na sa bunga, mga ano na sa bunga mga ka-farm lover, mga hindi lang ito. Maraming maraming ma-harvest. Ito mga ka-farm lover, oh. Baka na plastic yung Gerald, yung kakayantin mo.